Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, tatalakayin natin kung magkano nga ba ang kinikita ng isang grab car driver sa loob ng isang linggo. So sa mga nag-aabang dyan, sa mga gustong pumasok dito sa grab car, so ipapakita ko sa inyo magkano ang kinita natin sa loob ng isang linggo. Pero bago yan, syempre sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel natin, please subscribe and i-click nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala guys, naglalabas tayo ng mga videos ng daily income, monthly income, and mga slot, and kung ano yung mga kailangan requirements regarding sa grab car, and kung paano kayo makakapasok, and paano ang pinakamabilis para makapasok dito sa grab car. Sa mga gustong pumasok dito and mga driver, eh, nagbibigay tayo ng mga tip kung ano yung mga diskarte para mapalaki yung income natin dito sa grab car. So ito na nga, ipapakita ko sa inyo yung kinita ko uh, ngayong linggo dito sa pagbibiyahe sa grab car. So syempre una dyan, buksan natin yung ating Grab driver app. Tapos punta tayo dito sa earnings. Tapos click natin yung bookings. So ayan, ngayon ay November ten. So araw ng Sunday, hindi tayo bumiyahe ngayon. Kaya makikita nyo zero zero yung ano natin, yung income natin. Tapos nung Saturday, hindi rin tayo bumiyahe. So dito makikita mo, uh, uh, itong week na to, bali nag-start ng November four, Monday, hanggang November ten, uh, twenty twenty-four. So ito yung latest, uh, pagpasok ng November, uh, ito yung mga kinita natin. So una na dyan, tingnan natin ng uh, Monday, November four. So makikita nyo dyan, uh, hindi tayo bumiyahe dahil nga coding tayo nung November four. So punta tayo ng Tuesday. Sa Tuesday, uh, kumita tayo ng three thousand three hundred twenty-four. So nag-start tayo, ang unang booking natin ay three fifty-six A M. So maagang maaga, mag-alas kwatro ng madaling araw yan, nag-start tayo. Tapos ang ginawa natin dyan, umuwi tayo ng bahay ng uh, alas siyete dahil nga may pasok si Missus Kailangan ko umuwi ng bahay uh, dahil nagbabantay tayo sa anak natin pag Tuesday. So kung kaya kung makikita nyo dyan, uh, six nineteen A M sa umaga yung huling uh, biyahe natin. Tapos nag-start naman sa hapon ng one thirty-four P M. So sa hapon, bumiyahe tayo ulit, nag-start tayo ng one thirty-four yung unang booking natin. Tapos natapos tayo uh, ng seven thirty-two P M. So yun ang ginawa natin from four o'clock ng madaling araw hanggang alas siyete. Tapos umuwi tayo ng bahay, nag-start naman tayo ng mga one uh, hanggang alas, uh, mag-alas otso ng gabi.
nung Tuesday. So yun lang yung kagandahan dito sa Grab car dahil nga hawak natin yung ating oras. So posible, uh, pwedeng kahit anong oras tayo uh, bumiyahe and kahit anong oras pwede tayong umuwi ng bahay. So sumunod naman nung Wednesday, uh, nag-start tayo ng uh, mag-alas siyete na. So tanghali na tayo nito. Uh, tinanghali na tayo ng uh, gising. So kung makikita nyo dyan, uh, seven fifty-four A M yung uh, unang booking natin. Tapos uh, makikita nyo dito, uh, tuloy-tuloy tayong bumiyahe hanggang uh, alas nuwebe ng gabi. So kung tutusin, hindi naman talaga tuloy-tuloy yan dahil pag lunch, uh, kumakain tayo ng tanghali, tapos natutulog muna tayo sa sasakyan or kung saan yung magandang pwesto, hanap tayo ng magandang pwesto, tapos iidlip muna tayo. Minsan isang oras din, uh, inaabot tayo ng tulog. So hindi yan tuloy-tuloy. Ah, uh, kaya umabot din tayo ng nasa four thousand, no? Malaki-laki din, kulang-kulang four thousand. Pero guys, uh, mas maganda pa rin kung bibiyahe kayo ng madaling araw dahil nga katulad niyan, uh, medyo late na tayo. So medyo sagad din yung biyahe natin. Kailangan natin umabot ng hanggang alas nuwebe ng gabi para maabot natin yung ganyan income. So sumunod naman nung Thursday, nung November seven, uh, kumita tayo ng three thousand three hundred thirty-four. So bali nag-start naman tayo ng alas otso. Yun nga, late na tayo. Ngayong week na to, lagi late tayo nakakabiyahe, uh, laging umaga na. Tapos yung huling booking natin, uh, alas nuwebe rin, eight fifty ng gabi. Uh, bali naka twenty bookings tayo dyan. So sobrang dami. Uh, tapos yun nga yung uh, kinita natin. Bali nga pala guys, uh, na-hit din natin yung incentives dyan. So three hundred pesos per day yan ang nahihit natin. Tapos nga nung Friday, uh, kumita tayo ng three thousand two hundred sixty pesos. So fourteen jobs yan. Nag-start naman tayo ng alas otso, tapos uh, umuwi tayo ng alas siyete ng gabi. So hindi pare-pareho. Uh, depende kasi sa lakas ng booking yan and depende doon sa uh, binibigay na booking sa atin ni Grab. Kung malalayo, malalaki, malalaki yung fare, uh, mas maaga tayo nakakauwi, mas maaga natin na hihit yung ating target. So yung target natin from three thousand to pataas. So pag three thousand, okay na tayo niyan dahil nga may mga incentives pa. So nadadagdagan yan, nagiging three five or may mga, minsan may mga tip. Nung nakaraan may nagtip sa akin two hundred isang tao, minsan may one hundred. So malaki-laki din talaga yung mga na ano natin, naiipon.
Tapos dyan, nung Saturday, hindi na nga tayo bumiyahe. Tapos nung Sunday, ngayon, hindi rin tayo bumiyahe. So overall, bali yung biyahe natin, bali apat na araw lang yan. So naka sixty-seven jobs tayo or sixty-seven na pasahero. So bali ang kinita natin ay umabot yan ng thirteen thousand eight hundred forty-eight pesos sa loob lang yan ng apat na araw. Syempre hindi pa yan. Ah, meron pa yan ng meron pa yang mga tip. Hindi pa dyan kasama yung cash na tip. So sabihin mo na nasa five hundred pesos or pinakamaliit five hundred pesos kasi minsan umaabot ako ng one thousand pesos a week uh, sa tip. So kailangan mo lang tulungan yung ating mga pasahero, uh, pagbaba ng kanilang mga sasak pagbaba ng mga gamit na sa sasakyan and pagsakay. Uh, kasi minsan yung mga papuntang airport, malaki yung bagahe, kailangan lang natin silang tulungan. And lagi naman sila nagbibigay ng tip. Tapos, tapos syempre hindi pa din dyan kasama yung mga incentives na nakukuha natin everyday. So overall sa estimate ko nasa fifteen thousand yan, umaabot ng fifteen thousand yung kinita natin sa apat na araw na yan last week uh, na biyahe natin. So bali yun lang guys, uh, yung tip ko sa inyo. Hindi mo naman kailangan magsagad-sagad dito sa biyahe. Uh, kung marami kang ginagawa, pwede naman apat na araw lang. Hindi mo naman kailangan bumiyahe ng Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday. Pwede naman uh, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So kung ano yung uh, maluwag sa yung araw. So, and sa akin kasi hindi ako bumibiyahe ng Sabado at Linggo dahil nga uh, family day para sa akin. Tapos yung minsan bumibiyahe tayo and maganda lang pag Sabado at Linggo dahil nga walang traffic, mabilis mo mahit yung income mo. Tapos mas malaki yung nakukuha mo talaga income. Uh, nakikita ko yan na uh, dahil nga sa walang traffic, uh, mas malaki yung naiuwi natin pag Sabado at Linggo. Compare dun sa ibang araw, pag weekdays, medyo pagod tayo dahil nga sa traffic. So nasa sa inyo yan dahil nga sarili naman natin yung oras natin. So kung gawin mong sideline, pwede rin. Kung full time ka, uh, pwede rin. And minsan, uh, kung makikita nyo dyan, hindi naman pare-parehas yung income. Merong time na mababa talaga. And ang gawin nyo lang, bumawi na lang kayo, bumiyahe kayo ng Sabado or habaan nyo yung oras nyo sa pagbibiyahe. Kaya makikita nyo dyan, minsan inaabot tayo ng alas nuwebe or minsan alas diyes na tayo nakakauwi. Nga pala guys, dyan sa nakikita nyo, uh, bali pinaka-gross pa lang yan ng income natin. Ibabawas mo pa dyan syempre yung uh, gas na ginagastos natin. Bali nga pala guys, dyan sa income natin na sabihin mo na fifteen thousand pesos, uh, bawas na dyan yung uh, commission ni Grab. Uh, twenty percent na commission ni Grab, bawas na dyan. So ang ibabawas mo lang dyan talaga ay yung gas mo. Sabihin mo na na one thousand pesos per day ang pinapagas mo, ang Nagagastos natin sa gas. Pero dun sa one thousand, eh, marami pang sobra yan. Siguro dito sa booking na to, ang estimate na nagastos ko lang sa gas, sabihin mo ng three thousand pesos. Or sabihin mo ng three thousand five hundred, pinakamalaki. So sa fifteen thousand, ibabawas mo dyan yung three thousand five hundred pesos na gas. So meron kang, ah, eleven thousand five hundred na malinis na maiuwi sa iyong pamilya, sa iyong pamilya. So, ah, one week pa lang yan or apat na araw ka lang bumiyahe. Ano pa kaya kung bumibiyahe ka ng anim na araw? So kung coding lang talaga yung pahinga mo. So posibleng kumita ka pa dyan ng up to twenty thousand pesos or mas mahigit pa kung hahabaan mo lang yung oras mo. Pero tayo nga, dahil nga sarili naman natin yung sasakyan natin, hindi man, hindi naman natin kailangan, ah, magsagad-sagad sa biyahe, and may, syempre may ginagawa tayo, may anak tayong maliit, kailangan din natin bantayan. So yan lang yung, ah, nakakaya nat-, nakakayanan natin everyday. So yun lang guys, sana nagkaroon kayo ng idea kung magkano ba ang kinikita natin dito sa Grab car. And sa mga gustong pumasok dito, so alam nyo na kung magkano yung posible nyong kitain. Again, kung mas malaki dito ang kinikita nyo sa isang linggo sa trabaho nyo, wag na kayo mag-resign. Eh, pero kung mas maliit dito, ah, mag-isip-isip na kayo, mag-abang kayo ng slot. And ang tip ko lang, wag muna kayo mag-resign sa inyong trabaho. Ah, antayin nyo muna makapasok sa Grab or sa ibang platform yung iyong sasakyan, ah, bago kayo mag-resign, dahil nga malaking problema din kung hindi ka pa, ah, makapasok tapos nag-resign ka na kaagad sa Grab, dahil nga hindi naman dito kaagad laging may slot and hindi naman kaagad dito ah, siniswerte. Yung iba hindi nakakapasok. So yun lang guys, ah, kaysa naman tumambay tayo na wala tayong ginagawa, para sa iba maliit to. So para sa akin okay na, kaysa naman nakatunganga lang tayo maghapon, mas malaki yung gastos. Everyday kasi hindi na uubos yung gastos unless, unlike dito, ah, bumiyahe ka lang kahit kung may trabaho ka or may pupuntahan ka, ah, bumiyahe ka lang ng isang ilang, ah, ilang oras para pangkain lang or pambili ng ulam, pambili ng bigas or pambayad lang ng kuryente. So okay na to, ah, compare naman sa wala kang kinikita. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Sana nakatulong sa inyo yung video natin. Asahan nyo, gagawa pa tayo ng maraming videos, ah, regarding dito sa Grab platform and para magkaroon kayo ng idea kung magkano nga ba ang kinikita at magkano nga ba ang posibleng kitain ng isang Grab car driver. Maraming maraming salamat. Sana nakatulong sa inyo ang videos natin. Again, ito si Buttered Husband at your service.